Mga aliens, nandito na ba sila? Kung wala ay may plano pa ba silang dumating? Magmula nang magkaroon tayo ng mga mata, tumingin na tayo sa itaas at nagtanong, may tumitingin ba pabalik? Sa loob ng 3,000 taon ang sagot ay siguro. Magaling tayong bumuo ng mga kwento tungkol sa mga extraterrestrial visitors, pero hindi tayo magaling na patunayang nag exist sila. Ang anumang misteryo at katanungan madalas pinupunan natin ng kwento. Minsan marangal, minsan parang tanga, minsan damay pa ang isang wizard na si Merlin na maaaring gawa o hindi gawa ng ilang Welsh monks sa isang gabi ng inuman. Sa madaling salita, ang mga aliens matagal na nating kasama, totoo man sila o hindi. Ang mga unang aliens na isinulat natin ay hindi mga little green men, sila'y mga mandirigma, may helmet na gawa sa beans. Lucian Samosata, isang Greek satirist, nagsusulat noong mga 170 AD. Sa kanyang A True History, inilarawan niya ang mga space travelers na nakikipaglaban gamit ang mga sphere na gawa sa asparagus. Nakasakay sa mga pulgas na singlaki ng 12 elepante at ang mga taong buwan nakikipaglaban sa mga taong araw. Hindi niya sinabing totoo ang kanyang isinulat. Ito ay satire o pwede nating sabihing ancient trolling. Pero ang nakakatawa ay may mga taong naniwala pa rin sa kanyang isinulat. Kaya't ito rin ang unang naitalang kaso ng mga taong nahulog sa clickbait. Ang mga helmets na gawa sa beans nagpapaalala ng isang mahalagang bagay. Hindi sa mga telescope at radio signals unang dumating ang mga aliens. Una silang dumating sa ating mga kwento. At ang ating mga kwento, hindi palaging marangal. Bago pa man si Lucian, ang mga philosophers pinagtatalunan na ang mga extraterrestrials. Sinabi ni Epicurus na ang universe ay infinite. Sa makatwid ng ilang mga mundo at buhay, dapat ay nag exist. Nonsense yan, sabi ni Aristotle, malamang napataas ang kilay ni Plato. Ito ang simula ng Great Alien Debate. Arogante bang isipin na nag-iisa lamang tayo sa universe o kabaliwag bang isipin na may kapitbahay tayo sa kabilang kanto ng ating cosmic subdivision? Fast forward sa ngayon, ang parchment papers napalitan na ng mga telescopes. Nananalo si Epicurus. Ang observable universe may 2 trillion galaxies. 12 zeros yan na dami ng mga lugar kung saan maaaring may nakatingin din sa atin. Ngunit ang ancient philosophy ang nagtanim ng binhi. Kahit ang mga tao noon naniniwalang dome lamang ang kalangitan na may nakasabit na ilang party lights, may bumubulong pa rin. Paano kung meron pang kung ano sa labas ng dome nakatingin sa atin?
Bumalik tayo sa miserableng medieval Europe, kung saan ang average life expectancy ay 35 years old, permanenteng sakit ng balakang, hapunang lugaw, laging lugaw. Isipin mo naglalakad ka pabalik mula sa isang mahirap na araw ng feudalismo nang bigla kang nakakita ng kakaibang mga ilaw, umiikot sa kalangitan, mga bilog na apoy, mga gulong sa loob ng mga gulong, mga lumulutang na orbs. Congratulations, nakakita ka ng UFO. Pero syempre hindi, malamang ang nakita mo ay parhelion, isang atmospheric trick kung saan nagre-refract ang sunlight sa pagtama nito sa mga ice crystals sa atmosphere. O maaari ding meteor shower lamang. Pero noong 1100s, ang pagpipilian mo lamang ay letter A, divine omen, o letter B, sorcery. Ano pa man ay ipagkakalat mo pa rin ang nakita mo. Ang mga salaysay ng medieval period punong-puno ng ganitong mga sightings. Tinatawag nila itong mga fiery shields, celestial ships, kahit pa dragons. Sa art makikita mga disc sa kalangitan na tila mukhang mga flying saucers. Mga aliens ba ito? Malamang hindi. Sineryoso ba ito? Oo naman. Sa muli makikita ang pattern. Nakakakita tayo ng mga kakaibang bagay. Pupunuan natin ng kwento. Pero ang mga rational na explanations hindi tayo kayang pigilan na gustuhin ng mga aliens sana ito. Pwede nating ituro ang ice crystals, mga meteors, atmospheric distortions, ngunit may ilang matigas na parte ng ating utak ang bumubulong pa rin ng, oo nga, pero paano kung alien? At gusto natin yan. Masaya ang alien eh. Ultimate plot twist kung sakali. Sila ang bida sa apat sa top 5 highest grossing film of all time. Yung isa nga lang tungkol sa barko. So aliens at barko, obsession talaga ng tao. Maaring boring ang katotohanan, pero ang posibilidad, mas masayang pag-usapan. Pero dito nagiging conspiracy ang tema ng mga bagay-bagay. May mga taong tinitingnan ng mga pyramids, Nazca Lines, Stonehenge at sasabihin hindi kayang gawin ng mga ancient humans yan, malamang tinulungan ng mga aliens. Dalawang bagay ang ginagawa ng ganyang klaseng pag-iisip. Kinukutya nito ang nakakamanghang katalinuhan ng mga sinaunang sibilisasyon at ginagawa nitong para mga intergalactic construction contractors ang mga aliens. Pero at least walang ghost project ang mga alien contractors na ito. Manipis ang ebidensya para sa mga alien architects. Mabait na paraan yan sa pagsabi na wala. Ngunit hindi ito mahalaga. Patuloy pa rin ang paglabas ng ideya dahil huli nito ang ating kiliti. We are not alone. We've never been alone. Kung pipikit ka nga, halos nakikita mo nang inaabot ng mga aliens ang blueprint sa mga structures na ito. Gayunpaman ang modern alien image medyo huli nang nabuo.
19th century nang ang mga telescope itinutok natin sa Mars. Sinabi ng mga astronomers na may canals daw dito, mga tuwid na linya sa surface. Inakala nilang irrigation system ito ng mga Martian civilization. Tapos pumasok si H.G. Wells at ang kanyang The War of the Worlds noong 1898. Biglang ang mga Martians hindi na matulungin ng mga engineers, mga invaders na, may mga tentacles, walang awa, hindi mapigilan ng kanilang teknolohiya. Salamin ito ng sarili nating anxiety, mga empires na nanakop ng ibang empires, ang industriya sinisira ang kalikasan. Ang mga alien, hindi na lang basta iba, sila'y mga colonizers na. Nagsimula ang mga bug-eyed invader. Noong 1835, ang New York Sun nagpublish ang isang serye ng mga artikulo na nagsasabing nakadiskubre ang mga astronomers ng buhay sa buwan, mga taong paniki, kagubatan, puta may unicorn pa. Nagustuhan ito ng mga tao, tumaas ang benta, pero syempre peke ito, inimbento lang ang mga sinasabing mga discoveries. Interestingly, walang nagpanik, walang natakot sa isang invasion, naisip lamang nila, ang cute naman, mga moonbats. Ikumpara mo yan sa 20th century, kung saan ang UFO sightings na idikit na sa Cold War paranoia. Ang mga kakaibang ilaw sa kalangitan hindi na nakakamangha, biglang mga banta na ang tingin sa kanila. Ang cultural mood nagbago. Ang pekeng discovery ng civilization sa buwan nagbigay sa atin ng pagkamangha, pero ang Roswell nagbigay sa atin ng takot at suspicion. Tapos dumating ang mga Hills, Barney at Betty Hill, habang nagmamaneho sa New Hampshire noong 1961, sinasabing na-abduct ng mga maliliit na beings na may gray na balat at malalaking itim na mata. Ang kanilang kwento, hypnotic regression na walang mga oras, kakaibang mga mapa, yan ang luminaw sa tinatawag natin ngayon na The Greys. Mula noon, libo-libong iba pa ang nag-report ng similar na karanasan. Ang detalye nagbabago-bago pero iisa ang template, maliit, gray skin, malaki ang mata. Tapos nakisali ang Hollywood, Close Encounters, X-Files. By late 20th century, ang gray alien sing kilala na ni Mickey Mouse o baka nga mas kilala pa at mabenta ding merchandise. Balikan natin ang mga Hills dahil malaking ambag ang istorya nila. Ayon sa mga Hill, dinala sila sa isang craft, inexamine at pinakita ng isang star map ng alien trade routes. Ayon kay Barney, nakakita siya ng mga kakaibang devices at nakakatakot na procedures. Si Betty naman nagkwento ng ilang medical exams at telepathic communications.
Para sa mga skeptics ay stress, panaginip at cultural influence lamang ang mga ito. Pero totoo man o hindi, ang kanilang kwento ang nag-solidify ng alien abduction narratives. Ang mga aliens hindi na friendly cosmic neighbors. Mga scientists sila, walang pakiramdam, lab rats ang tingin sa atin. Bagong kwento ito at nakakatakot. Mula 1960s onwards, mas lalong lumaki ang UFO phenomenon. May sightings, encounters, government cover-up theories, at kasama ng mga iyan na isang cultural motif. I want to believe. Ang phrase na yan hindi lang pamposter ng X-Files. It's a human condition. Hindi natin gusto maging totoo ang mga aliens ng dahil lamang sa astig ito. Gusto nating maging totoo ang mga ito dahil kung hindi, napakawalang laman naman ng universe. Ang 7 bilyong tao ay tila hindi sapat para punuan ang kawalan. Naghahangad tayo na may iba pa. Ang mga aliens ay hindi gaanong tungkol sa science, mas tungkol ito sa pag-asa. Sila ang ating mga cosmic chatmate, ang ating mga imaginary audience, ang ating dahilan para maniwala na tayo ay bahagi ng isang mas malaking bagay. At ito ang nakakatuwa, maaaring tumitingin nga sila pabalik. Statistically speaking kasi, mahirap paniwalaan ang Earth lang ang tanging planetang may nabubuhay. Somewhere out there, may nakatitig sa kalangitan, nagtatanong ng parehong mga katanungan. Ang problema ay distansya. Kahit naroon sila, ang pinakamalapit na kapitbahay ay maaaring ilang daang light years ang layo. Centuries ang aabutin ng komunikasyon, kaya't katahimikan ang iniwan sa atin at nakakatakot ang katahimikan. Gayunpaman ay hindi nito mapipigilan ang ating imahinasyon na may tumitingin sa atin pabalik. Pero sabihin na natin bigla silang dumating. Ano bang gagawin natin? Step 1, huwag magpanik. Step 2, huwag basta barilin. Step 3, huwag bigyan ng Facebook. Ang totoo ay kung dumating sila ay sobrang advanced na ng kanilang technology kumpara sa atin, na ang ating survival hindi base sa armas o diplomasya, kundi base sa kanilang awa. Ganon kasimple. Siguro magandang gawin ay ipakita sa kanila ang dahilan kung bakit hindi nila tayo kailangang ubusin. Hindi ang ating mga armas, hindi ang ating politika, hindi rin ang ating architecture, kundi ang ating mga istorya. Dahil kahit hindi nag exist sa mga aliens na may bean sa ulo, kahit na hallucinations lamang ang mga grays, kahit ang mga UFO sightings ay mga gas o Venus lamang, ikinikwento na natin ang kanilang istorya sa loob ng 2,000 taon. Baka dahil dyan, mag-survive tayo.
Maaaring hindi kailanman dumating ang mga aliens. Maaaring hindi pa sila nakapunta rito. Maaaring hindi sila kailanman nag-exist. Pero ang paniniwala sa kanila ay kasing tanda ng philosophy, kasing tibay ng relihiyon, kasing profitable ng Hollywood. Sila ang ating mga anino sa langit, ang ating mga refleksyon sa mga bituin. May tumitingin man pabalik o wala, nagawa na ng mga aliens ang kanilang trabaho. Itinuro nila sa atin na tayo ay malungkot, mapanlikha, takot, matapang, katawa-tawa at umaasa. At kung isang araw isang spaceship nga ang totoong bumaba mula sa mga ulap, sana ang una nilang sabihin ay kami na ang gagawa ng mga flood projects. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.